Hello guys! Good morning, good afternoon all over the world! For today's video guys is pag-usapan natin, ang topic natin ngayon is about isa din to siyang negosyo tips or ideas dito sa ating sari-sari store kung paano tayo magtanggi or hihindi sa mga taong nangungutang dito sa ating munting tindahan. Pero by the way guys, nandito ako sa loob ng bahay namin kasi si Mr. ang nagbantay muna sa aking tindahan kasi marami akong ginagawa. Noong mga nakaraang araw is busy tayo, kaya ngayon lang ako nagkaroon ng time na maglinis, magluto dito sa loob ng bahay. Kaya siya muna ngayon guys kasi wala naman siyang pasok, kaya siya muna ang magbantay sa aking tindahan. Yes guys, pagpatuloy tayo kung paano nga ba tayo tatanggi or hihindi sa mga taong nangungutang sa ating sari-sari store. Disclaimer lang guys, hindi ako expert sa mga ganito, pero base lang ito sa aking experience, sa aking paghahandle sa aking tindahan. Although iba-iba naman tayo ng paraan guys, iba din yung way kung paano ninyo i-handle yung mga customer nyo kasi iba-iba naman tayo ng ugali, iba-iba namang ugali ng mga tao. Pero dito sa aking munting tindahan guys, siyempre, as a sari-sari store owner tayo, siyempre, negosyo natin is sari-sari store, hindi talaga yan siya maiwasan sa ating tindahan guys na may mangungutang. Yes guys, pero sa aking tindahan ay hindi ako talaga totaling nagpapautang. Siguro sa inyo guys is nagpapautang kayo sa inyong tindahan, pero sa akin guys, hindi ako nagpapautang. Pero hindi naman maiwasan kahit hindi tayo nagpapautang guys, wala naman talagang pupunta sa tindahan ko na mangutang. Pero sa aking tindahan guys is kung may makiusap sa akin na mangutang, binibigyan ko siya guys ng, kasi meron kasi dito sa amin, uy, pautang muna ng ganito, bayaran ko bukas. O yun. Bigyan ko siya guys, pero may limit yung ano. Pero talagang hindi ako totally nagpapautang. Pero yun nga, kung may makiusap sa akin, so pinagbigyan ko sila guys kasi syempre nakikisama din tayo sa mga tao sa ating palibot, sa ating mga customer. So pinagbigyan ko siya guys. Pero iba kasi yung style ko sa aking sari-sari store. Pagbigyan kita ng isang beses, kung kinabukasan magbayad ka, so Mangungutang siya ulit, pagbigyan ko. Tapos sabihin niya bayad bukas, okay lang. Pero once na pag nangutang yan siya, pag sinabi niyang bukas, tapos hindi siya nagpapakita ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, hanggang so on, na ano, ilang araw siya, abot siya ng weeks. Pag bibili yan siya ulit sa akin, automatic kaltas yan yung utang niya guys at hindi na talaga siya makakaulit ng utang sa akin. At kung that time na yan guys na markado siya sa akin, na babalik siya at mangungutang sa akin, ayun, sinasabihan ko na siya na pasensya na lang po kasi syempre sana maintindihan nyo na kasi yung mga nakaraang ano na nangungutang ho kayo sa akin na sabihin nyo ganito bukas bayaran tapos hindi ho kayo umaayon sa sinabi nyo. So pagpasensya na lang ho kasi ano, hindi na ho ako magpapautang kasi nga syempre dito sa aking munting tindahan sana maintindihan nyo na ikot-ikot lang po ang puhunan dito. At sa aming mga ahente, hindi po kami nakakautang. Sa aming mga ahente, kada deliver nila, talagang bibigay tayo ng cash guys. O, di ba guys? Sa ating mga ahente, eh, hindi tayo nakakautang sa mga ahente. Depende sa ahente na nagpapautang. Mayroong ibang ahente na nagpapautang pero dito sa amin, wala yan siya guys. Kaya obligado ka magbigay ng cash kung may order ka. So, mas yung mga tao nga dito, eh, libre-libre lang utang sa sari-sari store. Pero tayong mga sari-sari store owner, hindi tayo makapag-utang sa ating mga ahente. Tama guys, di ba? So, ganun ang sinasabi ko guys sa mga customer. Hanggang sa hindi na sila babalik, hindi na sila babalik. Pero mga ilang araw din babalik din sila sa akin. Kasi nga, dito din sa aking area, ako lang ang pinakamura na retailer na ano, sari-sari store owner. So, yung mga katabi ko dito is, ano siya, mga mahal yung mga paninda nila. Malalaki yung tubo sa ano nila guys. Kaya dito sila punta sa akin. Kaya sinikap ko talaga dito sa aking sari-sari store na kung maaari hindi talaga ako nagpapautang. Ganun ako tumanggi guys sa aking mga ano, sa aking mga customer. Anuhan ko lang sila ng, pakiusapan ko lang sila ng maayos na ganito, pagpasensya na kasi ganito ganyan, na hindi talaga nagpapautang. Sana pinagbigyan ko kayo ng isa, dalawang beses. Sana ako naman pagbigyan nyo ngayon. Pagbigyan nyo na talagang hindi ako nagpapautang. Pinagbigyan lang kita ng isa, dalawang beses at hindi ka umayon sa araw na sinabi mo. So, hindi na po kayo makakaulit. Pero hanggang ngayon naman guys, ay bumibili pa rin naman sila sa akin. Kahit hindi ko na sila pinapautang, bumibili pa rin sila sa akin. Kasi blessed lang din ako kasi may mga ahente ako na nakabili ako ng murang halaga sa mga paninda nila kasi wholesale sila at nabebenta ko lang din ng swak sa budget ng ating mga customer guys. Kaya ganun lang guys, alam ko na iba-iba naman tayong mga paraan sa kung paano tayo tatanggi, pero sa aking sarili, sa aking sari-sari store, ganun ang ginagawa ko guys. Kaya kahit hindi sila nakakautang at alam nila talaga na hindi ako nagpapautang, so hindi na sila maglakas loob na mangutang sa tindahan kasi alam nilang hindi talaga ako nagpapautang. At saka yung isingit ko lang, yung mga kulang-kulang, oh, hindi din yan maiwasan yung mga kulang-kulang, pero nililista ko yan siya guys, kasi kulang piso, kulang dos, nililista ko lang siya guys. Kasi syempre yung mga kulang nila, yan na lang yung tubo natin. O sayang din pag ipon-ipunin mo yun, dadami din yun. Kung hindi mo yun siya kukunin, kung babalik sila ulit, automatic kaltas na yan siya guys, na sa pera nila. At saka yung sa dito naman sa akin, sa awa naman ng Diyos, wala namang pag buhay na mano, wala naman unang bukas mo pa na mangutang, ganun. Wala naman guys. Kaya ano, ganun lang ang gagawin natin. Pero sa inyo, hindi ko alam kung anong style na gawin nyo. Pero dito sa aking sari-sari store, sa aking experience dito sa aking tindahan, syempre maririndi din tayong mga sari-sari store owner na utang, mangutang, utang agad. Kasi sa totoo lang, yung utang guys is nakaka-stress talaga yan sa ating sarili at lalo na sa ating negosyo. Yan din yung isa sa nagpapabagsak sa ating negosyo. Kung yung utang na yun na hindi mo siya, kung hindi mo siya hindi siya masettle or hindi mo siya madisiplina na ala utang na lang ng utang, eh <clears throat> isa din yun sa nakapapagpilay sa ating negosyo guys. Wala naman masama, mayroon namang mga ibang sari-sari store na nagpapautang sila, siguro pinipili lang din nila yung mga customer na good payer. O mayroon din namang customer na marunong magbayad sa kanilang utang. Kasi ako din, nangungutang din ako. <laughs> May utang din ako. <laughs> Pero hindi naman ganong kalakihan guys. Pero at least ako, responsable ko na may utang ako at kailangan kong bayaran yon. Kaya yun ang technique or tips and ideas ko dito sa aking munting tindahan na pakiusapan mo lang ng maayos yung inyong mga customer para iwas ka may kagalit, iwas ka may sakitan ng loob, or hindi na sila maano sa'yo na hindi na sila babalik sa'yo na bibili kasi nga hindi mo sila pinautang tapos sisimangutan mo or istriktahan mo. Pero sa ating sari-sari store owner, may ganyan talaga guys na hindi mo ma-control yung emotion mo na parang maano ka sa customer na, oh, utang na naman, ganyan. Hindi yan maiwasan guys kasi ako, kahit ako minsan, ganyan ako dito sa aking tindahan. Pero kahit papaano naman is, hindi kasi ako masyadong ano dito sa aking tindahan ng utang kasi nga yung Market ano ko nga is yung mga bata. Kaya bihira lang ang mga bumibili sa akin ng mga malalaki. Kasi ang mga malalaki, yun yung palautang. Yung mga bata is for cash, always cash yun guys. Kaya thankful lang din ako kahit maliit lang yung, hindi naman sakto lang yung income ko araw-araw. Pasok naman siya sa quota ko, pero tataas din siya o ano, pero hindi naman siya abot ng 15,000, 10,000 a day guys. Pero at least kahit paano is thankful ako kasi stress free ako kasi walang nangungutang dito sa aking munting tindahan. Yes guys, hanggang dito na lang. Sana mayroon kayong na konting napulot na kahit konting ano lang sa aking pagyayaw-yaw. At thank you for watching and God bless you all and have a good time.